So, yan guys. Ito yung epekto ng fake nails na nilagay. Di na siya makalinis ng <laughs> isda. Ayan. <laughs> Hi! <laughs> Ayan. Kaya parang ano, ano yan kulay? Parang ano siya. <laughs>
Uy, kakainin natin to. May sasakitan talaga ng
Hala. Makakaon siya.
Hindi talaga mahila, oh. Basic. Oh, dala, yung mil, oh.
<laughs> Ako da.
No. Ay, mapag-aruga ka na, donut.
Yo.
<laughs> Grabe ka makapusi eh.
Hindi man, hindi man.
Dapat pala, pinapiha ko din, oh.
Oh, kadamo. Eh, <laughs> dapat ganun. So, yan. Yan ang langsa. So, yan ang langsa. <laughs> Pero ako, guys, nakakagalaw kasi marunong. Dati, di ako makatae. <laughs> Yan, guys.
Kaya kayo, huwag niyo gayahin.
Huwag niyo siyang gagayahin.
Pasimuno si Lia.
Ay, pasimuno daw ako. <laughs> Kasalanan ko ba yun? Nakakit siya sa ano, fake nail.
Sobrang haba naman kasi. Akala ko hindi gago.
Mabuti pa sa akin, hindi. So, bukas may gagawin kami vlog. Kasi ngayon, di natuloy. <laughs> Hindi pa nga nagsisimula. <laughs> Nagalit na.
Lalo na pag nasimulan mo na. Ay, may kamatis pa pala tayo. Magbili pa.
Kadamo, ano, dalawa.
Ito na lang gamitin ko. Hinog kasi ito.
Karang karet.